Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang si Luka Doncic nga daw po talagang rason bakit natalo ang Dallas Mavericks sa kanilang Game 3. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang pinakamalapit na head coach na papapirmahin na nga po ngayon ng Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, mismong si Luka Doncic na nga po nagsabi na ang kanilang mga referee nga daw po ang may kasalanan ng kanilang pagkatalo since napaka-unfair ng mga ginagawang tawag ng mga ito na siyang rason na rin bakit nagkaroon siya ng 6 na foul sa kanilang Game 3. Ngunit ayon na rin naman nga po sa naging pahayag ng NBA analyst na si Brian Windhorst, ang pinaka-problema nga daw po talaga ngayon ng Dallas Mavericks ay mismong si Luka Doncic since bagamat man nga po nagtatala ito ng malaking puntos, ay puro reklamo rin naman nga po siya sa mga referee na siyang nakakasira sa laro ng kanilang buong kupunan. Sa katunayan, sa sobrang pagrereklamo nga po nito ay napapabayaan nga po niya ang kanilang depensa kaya mas nagiging madali nga po para sa Boston Celtics na makagawa ng puntos. Pero nilinaw rin naman nga po mga katrops ni Jason Kidd na hindi nga na po masyadong nakakadepensa ngayon si Luka Doncic dahil sa iniinda nga po nitong injury sa dibdib. Yes, maswerte na lamang nga po sila at kinakaya pa nga po nito na makapaglaro sa kanilang team ngayong NBA Finals. Ngunit kung regular season lamang nga po ito ay sigurado na hindi nga po siya makakapaglaro ng ilang buwan dito. Kaya totally nga po mga katrops ay hindi rin naman kasalanan ng kanilang superstar ang kanilang pagkatalo. Sadyang kailangan lamang nga po nila ng mga manlalaro na tutulong sa kanila na makapagtala ng puntos. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa pinakamalapit na head coach na papapirmahin na nga po ngayon ng Los Angeles Lakers. Kahit man nga po mga katrops na kapaghihinayang ang hindi pagperma sa Lakers si Dan Hurley ng kontrata bilang kanilang pinakabagong head coach ng kanilang team, ay hindi rin naman nga po sila dito masyadong nagpa-apekto. Sa katunayan, sinimulan nga po ulit ng kanilang front office na maghanap ng mga bagong coaches na kanilang pwedeng makuha sa mga susunod na linggo. At base nga po sa kalalabas pa lang na balita ng isang NBA insider, kabilang nga po sa mga coaches na kanilang pinagpipilian na nga po ngayon ay kinabibilangan nila JJ Redick, James Borrego at ang dating head coach ng Villanova Wildcats na si Jay Wright. Ngunit sa kanilang tatlo nga daw po mga katrops ay si James Borrego nga po ang pinakamalapit na coach na posible nga daw pong bigyan ng kontrata ng Lakers. Gayong bukod nga po sa meron na itong experience na maging head coach sa NBA, ay aprobado rin naman nga po si Anthony Davis sa pagkuha sa kanya, kaya hindi na nga daw po dapat pang magtaka kung si James Borrego ang kanilang kukunin sa mga susunod na araw.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.